Isang tatlong taong gulang na bata nga ang nasawi sa barangay Bagong Silangan sa Quezon City matapos itong mahulog sa ilog. Malaki bahagi naman ng lungsod ang lubog sa baha dahil sa maghapong pag-ulan. Mula sa Araneta Avenue, Quezon City, balikan natin ang balita ni Grace Casin live. Yes, Grace!
Hindi na nga naisalba pa ang buhay ng isang tatlong taong gulang na batang babae matapos aksidenteng malunod sa Barangay Bagong Silangan sa Quezon City kaninang alas diyes ng umaga. Ito ang nag-iisang casualty na naitala ng nasabing barangay dahil sa epekto ng Bagyong Mario.
Sa ilog na ito sa Clemencia, Barangay Bagong Silangan, sinasabing nalunod ang tatlong taong gulang na si Althea Gabiola. Sa kwento ni Barangay Executive Officer G. Bolaño, sumunod sa kanyang tatay ang bata at aksidenteng nahulog sa ilog. Nasagipa si Althea subalit hindi na nakayanan ng kanyang murang katawan ang iba't ibang komplikasyon dahilan upang bawian ito ng buhay.
Naitakbo pa siya sa ospital, buhay pa. Kaya lang nangingitim na. Sa, sa komplikasyon na rin siguro sa katawan niya dahil bata siya, hindi kinaya.
Samantala, umabot na sa mahigit isang libong pamilya o mahigit apat na libong individual ang nasa evacuation center sa barangay. Ang mag-inang Villanueva labis ang tuwa nang magkita sa evacuation center matapos silang magkawalay ng ilang oras. Ayon kay Annalyn, iniwan niya ang kanyang pitumpu't tatlong taong gulang na ina upang maghanap ng masisilungan para sa kanyang maliliit na anak. Subalit nang balikan niya ang kanyang nanay, wala na ito sa bahay.
May matanda na ni-rescue daw po, ma'am, pero sabi nila hindi daw nila naagapan kasi nga lumaki na yung tubig.
Nagulat po kami. Kasi po, nung ginising kami, yung tubig pala lumulutang yung higaan namin.
Samantala, alas diyes ng umaga kanina nang tuluyang umapaw ang La Mesa Dam. Umabot sa eighty point two zero meters ang antas nito, samantalang nasa eighty point one five meters lamang ang spilling level ng dam. Maaga ang pinalikas sa mga residenteng nakatira sa mga barangay na sakop ng Tullahan River dahil sa mabilis na pagtaas ng tubig sa ilog. Samantala, nagmistulang lawa ang Araneta Avenue dahil sa abot dalawang palapag na taas ng baha. Madaling inilikas sa mga residente na naiwan sa loob ng bahay. May mga sasakyan naman na hindi na makadaan at na-stranded na sa gitna ng kalsada. Mabilis ring tumaas ang tubig sa Roxas District, San Juan River na umabot pa sa mga bubong ng bahay. Sa kabila naman ng baha, ilang mga residente ang nakaisip na manguha ng mga inaagos na plastic at bottled water upang ibenta at pagkakitaan.
Lakay sa ngayon ay unti-unti na bumababa ang tubig dito sa Araneta Avenue at karamihan din sa mga residente ay uh, nailikas na. Kanina tumulong din sa rescue operation ng U N T V News and Rescue Team at ilang mga residente sa Santo Domingo ang kanilang nailikas, partikular na nga ang uh, isang uh, linggong taong gulang na bata at one month old din na baby at mga buntis.
Uh, gamit ng U N T V News and Rescue Team ang isa pang amphibian boat sa paglilikas ng mga residente. Isa-isa nitong pinuntahan yung mga residente na trap sa kani-kanilang mga bahay at uh, dinala doon sa pangpang. Sa ngayon ay ilang rescue team na lamang din ang narito sa Araneta Avenue at uh, ang mga residente ay nakaabang na rin dahil oras daw na bumaba na ang level ng tubig ay balik, babalik na rin sila sa kanilang mga tahanan. Lakay?
Maraming salamat, Grace Casin, nag-ulat ng live mula sa Araneta Avenue sa Quezon City.